Sa Quezon, dahil sa hirap ng buhay, lalaki nagpakamatay. Magbabalita si Benji Antioquia.
Nang dahil sa kahirapan sa buhay, minabuting magpakamatay sa pamamagitan ng pagbigti ng isang twenty-four anyos na binatang lalaki habang dinadala nito ang karamdaman ng sakit at walang maibili na gamot kung saan tinapos niya ang kanyang problema. Ang biktima ay uh, nakilala si Gerson Siason, twenty-four anyos, tubo at ninirahan sa barangay uh, Ginosayan, uh, Calauag, Quezon. Base sa pahayag ng magulang ng biktima, nang makita niya ang kanyang anak na nakabitin sa kisame gamit ang nylon cord na nakatali sa liig at wala ng buhay. Sinabi pa ng ina na ang biktima na matagal nang uh, idinadaing ng uh, nasabing uh, anak niya ang kahirapan, kahirapan nila at hindi matustusan ng gamot ang uh, dinadalang uh, sakit ng uh, biktima kung saan winakasan na nito upang hindi humaba ang dinadamdam ng uh, sakit ng uh, nasabing biktima. Update mula dito sa lalawigan ng Quezon, ito si Benjan Suke ng Ag City, naglilingkod sa pagbabalita.